Okay, good day, no. So panibago na namang ano, uh, iba-vlog natin, i-video, no. Tagal-tagal na tayong walang upload. So ngayon naman, alamin natin kung paano mag-industrial finish ng pader, no. Yan, dami. So, bago tayo mag-industrial, so preparasyon muna. So pin pinupulido namin yung pader. Sa ilalim may mga bungi-bungi. So nire-retouch natin. Dapat yan walang lubak-lubak eh. <clears throat> Ito, naunang mano na to. Tapos inaalis na lang namin yung mga rebaba na skim coat. Ipa-final coating natin ng pang-industrial na. So alaman natin kung paano. Abangan nyo. Okay, start tayo, no. Gamit natin kulay gray na skim coat na super fine. Importante super fine, no. Brand ng ano, skim coat natin, same coat. Any brand naman, basta ano. Ito sa tipirang paraan, ha, maraming klase ng skim coat na ano eh, na pang industrial finish. Pero ito sa kagaya nating normal na mamamayan at nagtitipid. So, try natin achieve yung industrial finish kahit skim coat lang gamit, no? So, yung importante sa lahat, yan, pansin nyo ba? Magkakaiba ng kulay ng pader <laughs> ng skim coat. Pero isang brand lang yan. Ang naging kaso dyan, uh, importante sa lahat, yung tinatawag nilang water cement ratio. No, sa, sa semento meron nun, sa skim coat meron din naman nun. So ang gagawin natin, uh, water cement ratio nga, no? So tubig ang nagdadala ng pagkakaiba-iba ng kulay. Ito malamang mas marami ang tubig kaya maputi, ito kukonti ang tubig. Kaya mas matapang yung kulay ng skim coat. So gagawin natin, titimbangin natin yung skim coat, tapos titimbangin din natin yung tubig. Ayun, tubig natin. Para tuwing maghahalo tayo, ayun natin yun din yung susundan natin. At least pare-parehas na ng kulay yan. Kahit mahinto tayo sa isang portion ng pader, magpaparehas pa rin ng kulay. Pero may isa pang catch dyan. Mamaya uh, discuss natin sa inyo. No, so, prepare lang muna natin to. Tapos timbang tayo. China-charge pa kasi, no? Ito nga yung sinasabi kong catch, no? Ihaluin mo lang muna yung kaya mong ipahid ng mga isa, dalawang oras. Ha? Eh, dalawa naman kayo. Siguro mga kalahating balde. Okay daw, timbangin muna natin yung balde. Yan. zero point seven. Kasi automatic na mamatay yung timbangan kapag hindi nagagalaw ng matagal eh. Oh, nag zero zero.
Automatic nag zero zero. Basta point seven yan, namatay na uli, no? So balik na yan sa ano na naman. Balik na sa dati. Ima-minus na lang natin yung ano, timbang ng balde. Sige nga, timbang mo ko. Gawin natin. Ayan, ano na. point six, six point two. Padagdagan mo, pero gawin mong six point seven pala. Konti lang, gawin natin six point seven. Lah, namatay na naman. So, six point seven kailangan namin, pero ang hirap eksakto sa timbangan natin. Dapat may maganda-ganda tayong timbangan. Uy, six point eight five. Tanggalin mo nga ulit. Nawala. Automatic kasing namamatay kapag nai-stuck siya ng mga ilang minutes eh. Asan na? Yan, six point eight, eh, point seven yung balde. So, sa six kilos tayo. Ngayon, magbabase. Uh, six point eight minus yung timbang ng balde. So, six kilos. Yan, six point eight. So, sa tubig naman, ah, tag dito, kung sa semento, ang water to cement ratio niya is, ano, kadalasan semento, ano eh, ah, point four to point six. point four meaning yung timbang ng semento mo, times mo sa point four, ayun yung magiging timbang ng ano mo, ng tubig. So, dito sa skim coat, mas mababa ng konti. <clears throat> Ah, si, ah, nag, nagre-range siya ng point, ano eh, ah, three point five o kaya point three to point two. Yung point two kasi masyadong matigas. So, dun tayo sa ano, sa point three. Yan, sa tubig naman, dito lang tayo sa maliit na galon. point two. O yan, namatay na tuloy. Bumalik na. So, basta point two yung ano. Ilan yung tubig natin?
one point eight.
O, one point eight. Ilan minus na lang natin yung point two.
Dagdagan.
Hmm, tingnan, ano siya? Parang sobrang konti naman ang tubig natin.
Ito talaga. Sip-sip agad yan.
<laughs> Sobrang konti sa ano. Parang kagaya sa point two na water cement ratio. So, gawin natin point three five. six times point three five. Ang konti ng dalawang kilo eh, oh. <laughs> Duda ako sa ano eh. Tingnan singkot. Duda ako sa point three na water cement ratio. So, doon tayo sa point five ng ending. Baka kasi ganyan kaitim yan kapag point three lang ang water cement ratio natin. Itong matubig nila, maputi, ay yung gusto kong kulay. Ayoko rin naman masyadong dark. So, point five.
Ah, tapos dalawa yun eh.
Baguhin na lang natin kapag ano, uh, kapag hindi maganda itsura. <laughs> Ayan, ayan na, tandaan yung tubig ha. Water cement ratio natin is point five. Tandaan nyo lang din parate.
Hmm.
Sa six kilos, tatlong kilo ng tubig. Para madin, madaling tandaan. Divide mo lang sa <laughs> kalahati. Ayan. Sige, haluin mo na yan. Tingnan natin anong itsura.
So, habang nagbubuhos, hinahalo na namin agad. Di ba? Malambot naman. Makakasobra na yung tubig natin eh. Ano sa tingin mo? Sobra tubig?
Matigas pa sa ano?
Ha? Nakapambato yata, Pirang. Matigas ba sa ilalim? O, di ba? point five, maganda na. Nestle cream. Parang maitim pa rin. Pero <laughs> tignan lang din natin. Hindi pa naman tapos. Tsaka lagi niyong kaskasin yung nasa kilikili kasi hindi na nahahalo ng grinder. Yung panghalo natin. Tingnan, pakita mo yung panghalo natin. Yan, yung panghalo talaga ng ano. Ano, may buo-buo pa. Okay, gawin pa. Okay, goods na to. Uh, pag natuyo pa naman yan, babago yung kulay eh. So, pag nagpahid yan, importante malinis yung gamit nila, no?
Mamaya.
Uunahin natin yung kilikili kasi itong kisame, iiwan na natin yan na puti eh.
Yung ano, kanino ata yung...
Ingay naman ni Pirang. Unahin natin yung kilikili, dapat iba yung kulay sa taas at saka sa pader, no? Kasi ang mahihirap yung mga kantuhan eh. So, unahin natin kantuhan para hindi na yung madamage.
Oh, ayun.
Importante huwag malagyan yung kisame. Kasi natin kalabasan sa hula. Alisin natin yung mga taytay. Taytay tuloy. Kay Baba. <laughs> Hindi ko pa naalis. Linisin mo muna yung pader, Pirang. Linisin natin yung pader.
Papakita ko sa kanila.
Hanapin mo yung mga ganito.
Tamang pagtanggal.
Oh, bilis.
Ganyan, oh.
Yan, tapos pahid na natin ito. Oh, ganyan lang. Kung konti lang pinahalo ko, ito pa kasi yan. Kapag noon kasi naghahalo ko, isang punong balde. Ngayon, pag isang punong balde, ang tagal mo maubos, natutuyo na yung ano, yung skim coat, nababawasan na yung tubig niya. So, lumalapot, nag-iiba na naman yung kung ano, consistency tsaka yung kulay. O, para hindi parati matuyuan, tsaka hindi ma nag-evaporate kasi yung tubig eh, no? Para isang kulay lang, konti-konti lang. Kung ilan yung kayang ipahid sa mga isa, dalawang oras, ayun na yun. So sa lagay namin, mababagal tong manggagawa ko. <laughs> Kala, anim na kilo lang, no? Yan, nauna na yung kilikili. So ready na pag, sa pagpader. Mabilis lang naman sa kilikili. Isang linyada lang naman yan. Tapos hila na pababa. Oh, ayan, papogi ka na naman. <laughs> Parang medyo maitim pa yung ano. Pero mag-iba pa naman yung kulay niyan pagpahid eh.
Oo. Basa lang ready, matuto yan pag ano.
Hmm. Nga. Ito mo, re-reklamo na sila na matigas. Natitigasan ka na, no?
Titigas na.
Bawal pa naman lagyan ng tubig. Ah, lagyan mo lang mga gapatak lang. Hindi, haluin mo ulit, lalambot yan. Tignan mo, maniwala ka. Kahit di mo lagyan ng tubig.
Kakatas yan eh. Pwede patak-patak mo lang, wisikan mo lang, yan, ganyan. Pero huwag masyado madami. Oh, tama na yan. Oh, tama nga. Oh, di ba? Lumambot? Lumambot na? Oh, di ba? Oh, paminsan-minsan, haluin mo lang. Okay. Ah, uh, kikita nyo na ba? <laughs> Di ba? Ganda tignan. Kahit basa pa. Ah, uh, tag dito. Ah, uh, pareha siya ng kulay kahit magkaibang batch. Ah, although hindi pa natutuyo, pero hindi nagkakalayo yung kulay. So ito, random lang naman yung pagkakapahid niya. Pag ganun-ganon lang. Wala namang kaso kahit ano yan. Isi, may isa pang coating. Ito ang second coating natin. Tingnan natin pag natuyo. O, di ba? Malapit na sila matapos at tingnan, parehas na ng kulay. So, ay, pumuti oh. Yung natuyo na, pumuti na. Tsaka random lang yung pagkakapahid niya. Yung ano, sabi ko, bahala ka na kung anong gusto mong pahid. Ngayon, ang ipapahid natin dyan, kasi malambot yan eh. No, tsaka mapulbos. Hindi naman obra na ganyan na yan. Pero kahit ma- maayos na ang itsura, pang industrial na, lalagyan pa rin natin ng protection. So, ilalagay natin dyan, sealer. Ah, kahit anong klaseng sealer, no? Pero may mga binili akong sealer mga nakaraan, hindi ko nagustuhan. Kaya ito, meron ako dito, Boysen Matte Shield. Although parang pintura siya, pero sealer din to, pagkakaalam ko. Pang matte nga lang. Uh, mas gusto ko kasi yung matte compare do sa ibang sealer na parang nagiging plastic. Parang nagiging coating, may coating ng plastic dyan. Eh ayoko nung ganong klase. Pag nagasgasan kasi, kitang-kita. Uh, yung plastic, nagasgasan na. Halata mo may gasgas. Eto, try natin tong matte. So, matte shield. Shield. So, sabi shield. Sige. So, pang matte siya na shield din sa ano, yung binuksan ko na yun, shield din sa konkreto. Uh, pwede rin sa pintura to eh. Pag ginagamit to sa ano, sa mga matte na pintura, pag gusto mong protektahan yung matte na pintura mo, hindi siya basta-basta matiklap, magasgasan o pumusyaw. Yan, ito nilalagay nila. So, ito ako, lalagay ko naman siya sa skim coat. <laughs> Although kulay gatas, baka magkulay gatas naman to.
O, testing muna natin sa maliit na portion ngayong araw, tapos tingnan natin kinabukasan, no. Pahid ko siguro dito sa ilalim ng lababo para hindi halata. Haluin ko muna ng todo kay... Pero hindi na yata kailangan ng halo. Konting halo lang, wala namang ano sa ilalim. So, testing natin. Ayan, okay na. O, maputi naman pala pag natuyo eh. Ito, tuyong-tuyo na. Tapos yung iba medyo basa pa kasi mapaka-, mapakapal dun.
Tanggalin mo yung speaker.
No? So, tapos na ang araw namin. Bukas, second coating pa namin to para sa mas magandang ano, finish. Mas maraming coating kasi mas kumikinis. Tapos mas pumapantay. O yan, so bukas, second coating, tapos tayo natin mag-cure para i-top coat. So, bukas naman. Bukas ulit.